Ikinakasa na ng Department of Health ang nationwide anti-measles vaccination na layong proteksyonan ng mga bata sa iba't ibang bahagi ng bansa kontra tigdas. Balita hatid ni Ruth Cabal.
Huwag mo siyang gisingin para hindi niya
Nasa mahigit dalawang daang libong vials ng measles vaccines ang stock ng Department of Health o D O H. Magagamit ang mga ito ng mahigit dalawang milyong sanggol. Pero bago pa nagkaroon ng outbreak ng tigdas noong huling bahagi ng twenty thirteen, na-eliminate na raw ang measles o tigdas ng mahigit dalawang taon.
We would target na ma-eliminate ulit siya kasi natanggal, nawala na to sa atin eh. Mm-mm. Parang ang nakakapanghinayang na ang dami ng ginawa natin para mawala yung measles, tapos biglang bumalik ngayon. Mm-mm.
Isa pang tinitignan na dahilan ng D O H kung bakit kumalat uli ang tigdas, ang kabiguan ng mga ina na ipa-booster shot ang mga anak. Dapat daw kasi pagkatapos ng regular shot ng sanggol na siyam na buwang gulang, kailangang ibalik ang sanggol para sa booster shot pag twelve to fifteen months old na. Nakita raw nila sa mga syudad sa Metro Manila halimbawa, ang compliance rate sa regular immunization kontra tigdas nasa ninety to ninety-five percent. Pero nasa forty to forty-five percent lang ang bumabalik para sa booster shot. Kapag wala raw ang booster shot, hindi kumpleto ang proteksyon, kaya mas mataas ang tsansang tamaan ng tigdas.
Meron ka ng proteksyon, pero kailangan ka pang dagdagan ng proteksyon at a time na ma-expose ka na sa marami ring may sakit, ma-expose ka sa sitwasyon na bumababa yung resistensya mo.
Nilinaw naman ng D O H ang mga nagpapabakuna ngayon na tinatawag na catch-up immunization o response ito dahil nga nagkaroon ng outbreak. Kung mahigit isang taong gulang na ang bata, hindi na kailangan ng booster shot. Target daw ng D O H na magdeklara ng zero measles cases simula ngayong taon. Mula two thousand five hanggang two thousand nine, pababa ng pababa ang bilang ng mga sanggol na nabakunahan kontra tigdas ayon sa datos na nakalap ng G M A News Research mula sa D O H. Nitong twenty ten, tumaas ng mahigit ten percent ang mga nabakunahan. Ngunit bumaba na naman nitong twenty eleven. Napag-alaman na ang Roxas City sa Capiz ang may pinakamababang bilang ng mga batang nabakunahan kontra tigdas nitong twenty eleven. Hindi umabot sa ten percent ang mga sanggol ang nabakunahan sa taong iyon. Sa Calabarzon o Region four A na may measles outbreak, nasa twenty percent lang ng mga sanggol ang nabakunahan sa Biñan City sa Laguna, sa Cavite City at sa Tanauan City sa Batangas. Sa Central Visayas o Region seven, kagulat-gulat na mababa ang bilang ng mga nabakunahan sa Cebu City at Lapu-Lapu City. Pero ang Parañaque at Marikina, mas mababa pa ang vaccination rate sa national average na sixty-eight point seven four percent nitong twenty eleven. Ruth Cabal, G M A News.